Ito na po yung mga pinamili ni Mama. At talaga po ang owner ng Jinky's Sari-Sari Store ay nagagahol at busy-busy sa pagre-repack ng kanyang paninda. At yan mga kadilag, ito na po ang aming paninda. Ang panimula para po sa aming tindahan. Wow! Yan, pinai-arrange ko na namin ni Mama kanina. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po ako sa magiging tindahan ni Mama. At yan, naririto po ang busy-busy na si Mama. Inaayos na yung istante ng kanyang tindahan. At maya-maya lang po ay sasakada na kami dahil si Papa po ay nagpadala na ng kanyang pampuhunan. Wow! <laughs> Isa rin po sa reason kung bakit kami ay hindi pa nakakapag-open itong mga nakaraan dahil bukod sa hindi pa nga po masyadong maayos dito at may mga pangilan-ngilan pang kalat ay inayos po muna. Tapos ayun nga, inantay si Papa na makapagpadala daw po muna. Dapat din po si Mama ay maglo-loan sa card. Ay sabi ko sa kanya, ay wag na at may interest po yun, ayan, 5% para sa kanyang pampuhunan sana. Ay inantay na lang po si Papa. <laughs> At thank you kay Papa. At bukod po kay Papa, Mama, ay meron din pong nagbigay sa'yo ng pampuhunan.
Wow, talaga?
<laughs> Oo. Yun po ay nasabi ko na sa'yo nung nakaraan. Yung pong binigay ni Ate Nels. Yun ay yung kay Ate Gigi na 5K.
Ah,
Tapos noon pa, ay si Ate Gigi ay nag-message na din sa akin. Ako'y kinausap na ika'y bibigyan nga ng pampuhunan. At yun po lahat-lahat ay 10K ang bigay sa'yo ni Ate Gigi.
wow. Salamat po.
At bukod kay Ate Gigi, meron pa rin po tayong isang butihing sponsor, si Tita Ninang. Siya po ay nagpadala din ng iyong pampuhunan.
Wow.
Wow!
Salamat po.
<laughs> Siya po ay nagbigay ng 10K din. At bibigay ko na sa iyo.
Wow.
Wow! Madami ng pampuhunan si Mama.
Salamat po.
At ibibigay ko na Mama. Ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. From Ate Gigi.
Salamat po.
Maraming salamat po. Si Mama ay tuwang-tuwa at excited <laughs> sa kanyang pagsisimula.
Excited na.
Ako na-excite din po sa aming tindahan. Dahil ako po ay nagpaplano din na yung parang magtitinda ng iba pang produkto para pang dagdag po sa tindahan ni Mama. At kumbaga Yung kita na iyon ay yung tutubuin ay ibibigay ko din kay Mama. <laughs> Para sa pang-share ko sa daily expenses. At ito naman po, bibilangin ko na din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 from Tita Ninang.
Maraming maraming salamat po.
Wow. Thank you so much po. Yun po ay malaking tulong po para po sa aming family.
Malaking tulong po sa amin ito.
Opo, para sa pagsisimula po ng aming tindahan. Thank you so much po, Ate Gigi, at saka po kay Tita Ninang. Nawa po ay patuloy po kayong pagpalain.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Malaking bagay daw po yun sa kanya, sabi ni Mama. Oo nga.
Sana po ibalik sa inyo ito ng siksik, liglig at umaapaw.
Siksik, liglig. Wow. Mama, marami ka ng pakuan.
Marami ng grocery.
<laughs> Naiyak na kinaiyak si Mama.
Nakakaiyak naman.
<laughs> Aba, ay may muntik pa akong makalimutan. Ayan, medyo maano lang po sa background dahil may ginagawa sa taas, nagpupukpok. Ay, si Indong, meron din pong binigay si Ate Gigi na pang-uniform. Nasaan si Indong?
Wow!
Bibigay ko na ang 3,000 pesos.
Tuwa naman talaga.
Indong! Ayan po, at by the si Indong, oh, ito ay pang-uniform mo daw from Ate Gigi. Eh.
Thank you po.
<laughs> Bibili na po niya yan ng uniform dahil si Indong po ay magka-college na ngayong pasukan. Thank you so much po, Ate Gigi. Kaninang umaga po ay tinulungan ko din si Mama na mag-impis dahil may mga alikabok na po dito kanina. At maya-maya po ay papunta na kami sa Sakadahan. Sasamahan ko po si Mama. Mama, nasan po yung iyong inilista? Tinulungan ko din po si Mama kanina na maglista ng mga panimula na bibilhin niya para sa kanyang paninda dito po sa aming tindahan.
Medyo.
Dito po, nakalista na. Ayan po, at bali nakagayak na po kami ni Mama. Papunta na po kami sa bayan dahil doon po kami sasakada. Service po namin ngayon ay si Tatay. Sakay, Mama. Yan, at narito na po kami sa Sakadahan dito sa Common. Naayos lang po ni Tatay ng parada. May na, may gulong ayan. Ay, wala yata. Ano lang pala siya. <laughs> Hala ka na may.
Sa'yo baga ko nagbayad ng
Oh, yan. Meron nga. Para sudlong-sudlong mo na lang. Nasaan po yung iyong listahan? Para hindi ka maan.
Tamo na dun sa mga pangunahin, basic needs.
Basic, ano yun?
<laughs> Ayun. Nakalista diyan. Ah, ano kaya? Sila kaya nag-aano na itong
Alin?
asukal ng sakuhan.
Tatanong natin.
Ang una sa listahan ni Mama ay asukal. Ay tinatanong po kung nakakabili ng per sakuhan. Mas makakaan. Mura pag ganayon. Ikaw na yung magre-repack. Ito po ay malaking tindahan. Ayan. Pwede, Mama. Mamaya, sunod-sunod din nata po yung nakalista para hindi magulo. Sige lang po.
Itong mantika, wala yun.
Mantika, meron na din nga sila. Ang isang sako daw ay 3,000. Ano pong nasa lista mo? Mantika, toyo. Doon sa kabila. Kabilang side. Yung mantika, eh, kahit mamaya na din. Kuha ka na, Mama.
Ilan? Ilan nakalagay dito?
Wala, walang nakalagay. 12 lang muna lahat. Tulungan na kita. Suka. 2, 4, 6, 8, 10, 12 mo na.
Kahit 10 lang.
Para tag 12. 12. Yan. Tapos po, ay yan, sa listahan mo, Mama, tingnan mo. Ako na nga maghahawak.
35.
Toothpaste. Pero dito muna na tayo sa area na ito. Para hindi pa uli-uli. Ayan, kuha ka din po ng meatloaf.
Anim.
Mga ano muna tayo, mga
Wala na eh.
canned goods at saka yung sa mga panluto. Tapos ay, ano pa? Ito, Ligo. Ito, mega pala. Mas parang bilihin ito sa atin. Anim pong maanghang, anim na ano hani. 2, 4, 5.
Yun, yung bawang pula.
Oh, next. Yan, ikaw po. <laughs>
Ano pa?
Ito tong mga saktuhan lang din, mama.
Tatlo. Yan, tatlo na.
Anim. Alin pa po? Toothpaste.
Noodles.
Ay, noodles. Narito na din tayo sa may ano. Itong mga ganito ah. Di ba dapat may lista ka?
Yan.
Eh di isang kuha na ito ah. Dali, nasan yung sinigang sa isda?
Yan.
Ito ang lagi, honey.
Yan.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bilangin mo din po, mama, at baka mamaya na may nagitasan na. Ano yan? Pork? Ayan po. Tapos ay ito, Ajinomoto. Ito. Bentahin din to sa atin.
Yan, isang ganun.
Ito na lang o yung isa. Alin ang binibili mo?
Yan, yan.
Ito.
Oo.
Tapos ay alin pa? Magic sarap. <laughs> Alam mo yung magkaiba ng brand ang ano.
Uno, may isang pack na yun.
Aba, may free pala ito eh. May free.
Ito kung kuwan, nakita mo.
Cup noodles. Pwede din. Oh, baka may bibili din han eh. Ito, hot creamy seafood. Ayan po. Sa assorted ang bilhin natin. Narito naman po kami sa may area ng mga napkins. Posporo. Dahil bumili ka na din po ng katol. Yan. Babay, dito din pala ang mga pansit canton.
Yan.
Opo, ay bibili din. Kalamansi. Bibili din po ako ng mga noodles. Kukuha. Nakuha din po si mama ng mga pansit canton. Yung ibang flavor. Ramen. Ramen po.
Nasa, ano?
Ito oh. Mga 10 lang. 2, 4, 5, 9. Tiga 5 flavor. Iwan po muna namin dito. Lalo mga alam na yun, mama.
Alin yung maliliit?
Opo. Itong mga ganito oh.
Yan.
Mga ilan? 1.
Anim.
Anim din. 3.
Iba pa pong brand. Yung iba'y nabili din ng ibang brand. Ito. Ang ganito. Winrox. Narito na po kami sa may corner ng mga panlaba. Downy. Meron ka na? Hindi, yung Downy. Yun po ang mabenta sa atin ay. Yan, isang pack na yan. Tapos yung blue.
Isa lang.
Yung blue. Ah, pwede po ah. Mama. Buti na lahat ako'y kasama mo, mama. <laughs> Charis. Oh, isa pa. Check mo po kung i-anim at baka minsan nagigitasan na yun. Ito, 12 yata ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kumukuha na din po si mama ng powder. Ito po.
Ito lang, binibili ni Sai.
Ninis. <laughs> Ito din mama. Di ba ito binibili din po nila. Ito na po yung mga pinamili ni mama. Kulang pa po. Yung mga nasa lista namin. Dami-dami na. Dadalhin na po namin sa counter yung ilang paninda na sinakada. Meron pa isa doon, mama. May mga kulang pa rin po. Ayan, Milo po. Tsaka gatas.
Wala.
Bago makalimutan yan, mga toothpaste. Yan po, ibang brand din, mama. Colgate. Shampoo. Wala pa din. Pink. Yo. <laughs> Sunsilk. Wala nang Sunsilk. Ay, ito sa ilalim po.
Yan. May siyang pinakatana.
Mm-hmm. Safeguard.
Head and Shoulders. Wala pa akong nilagay na ganito. Tapos ay yung kulay green na Head and Shoulders. Paano mo na mama? Papunch mo na po. Para makakalculate din natin. Mamaya na ako bumalik na yan. Papunch mo po muna. Tapos ay yung asukal pa. Isang sako daw po ay 3,000 plus. Nakahilera na po yung mga paninda na binili po namin mula po doon. Si mama po ay nasa counter na. At ako'y kukuha din ng mga candies. Yung mga ganito sa mga bata. Ah, ice pop. Dala ko na po dun yung mga tinapay, candies ng mga bata. Kukuha din po ako nitong mga 3 in 1. Ito, mabenta sa amin. Great taste. <laughs> Sabi na agad na mabenta kahit di pa nag-i-start. Kumbaga ito yung nakikita ko na mabenta sa tindahan, mga kadilag, dun sa malapit sa amin. Kaya yan po ang kadalasan ding binibili. Cola. Alin po, yung ice pop? Sa mga bata meron na. Meron na po din ako nilagay. Oo. Ice pop iyon ang tawag. Water pop. Ay, Rebisco pala. Wala na lang po ay yung mga chicharia, tas soft drinks. Pinapapunch na po namin dahil medyo madami. Ayan. Kuha na din po tayo nito, mama, para maihabol soft drinks. Mga best in Coke ay tulad ni Baby, best in Coke. Ayan. Saka Sprite. Kahit po tig-itig isa muna. May royal na honey. Eto, samahan mo na din ho.
Na natin.
Sige.
<laughs>
Yan.
Nakakasikip pa ni.
Hindi naman pat baka naman hindi masubod yung pagdaan eh.
Kaya na, sarap.
Saka po yun.
Ah.
Ano ba? Main event. Okay ra.
Okay. Tapos ay isang sakong asukal. Ah.
99 brown.
Ah. Yan po, at yung pong mga nabili ay nailagay na lahat sa kahon. Tapos po ay binabayaran na ni Mama. Nandun po si Mama sa counter. At ito po lahat. Kuya, kasama din po ba ito? Ah, ah, kala ko kasama din niya.
Hindi po.
<laughs>
Oo, ito.
Ayan na po yung resibo. Haba ng resibo mo, Mama. <laughs> Yung i-kuwan po at din mo i-check kung magkano yung produkto mo. Ang wholesale. Let's go. Naayos na po ni Kuya. Salamat po.
Okay.
Hindi po kaya tatay malalaglag?
Hindi po eh.
Hindi daw naman po ay. Ako dito na lang sa angkas. May ka na mama sa loob. Tatali po ni tatay para daw sigurado. Grabe po kainit. Binili po namin asukal ay yung isang ano na, isang sako para kami po ang magre-repack at mas madami daw po ang tubo kapag ire-repack. Okay na, naitali na po ni tatay. Let's go! Ayun po kaya, hindi naman malalaglag tatay han eh. May cover naman. Ako po dito na sa angkas. Ito na po kami sa bahay, mga kadilag. Ah, hindi nalalayo si Kuya Toots. <laughs> Wow! <laughs> Buhay naman ano ay utang agad. Ay. <laughs> Salamat. Tatay, pwede daw po. Sa service. Okay lang yan, tatay. Bayad daw po ni Mama. Panggas. Aba, yung aking tripod. Oh.
Ang ba ito pati laki?
Yan, at tinulungan din po kami ni Pox. Salamat, Pox. Ano po yung binili ni Mamang mantika. Ito na po yung mga tinda namin. Pinapasok na sa tindahan. Naka-lunch break na din po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. At ata muna mamang bago i-display, isa-isahin po, honey.
Yan po, at nandito na po kami sa tindahan ni Mama. Ito na po yung mga pinamili. Wow! Yan po yung amin ang iisa-isahing i-arrange. Tapos Mama, mas maganda po yung i-inventory. Tapos ay titingnan natin dun sa resibo kung magkano po yung nabili mo dun sa product na yun. Para alam mo din kung magkano po yung iyong itutubo o ipapatong. Ayan po, at kami ay magsisimula ng mag-inventory. Tutulungan ko na din po si Mamang magsalansan na itong mga paninda. Ayan, at bali ang gagawin po namin ni Mama. Titingnan po namin dito sa resibo. Tapos pi-inventory sa notebook. Tsaka po, isasalansan dito sa estante. Tulungan ko na po si Mama. Ayan po, at bali, natingnan na po namin ni Mama sa resibo yung pong mga presyo nito. Tapos ay nilalagyan ko na din po at ni Mama ng mga retail price. Para kapag ka may bumili ay tanda kung magkano po iyon.
Much, much, much later.
Yan, at sa ngayon po ay nagre-repack na kami ni Mama ng asukal. Tinutulungan ko po siya. Ito na yung aking mga na-repack na sugar.
Anong niluluto ng mama?
Yan po, at kami po ni Mama ay nagre-repack pa rin ng asukal. At ngayon po ay meron na tayong mga customer kahit hindi pa official na nagbubukas ang aming pong tindahan. <laughs> Ate Dudes, dito ka na bumili. Dito lang po ay nabili ng sardinas. Oh, bo.
Salang.
Yan.
Anong iyong lulutuin?
Salang. <laughs>
Sige, mamainit ko na lang.
Ah, may binili na si tita na iba pa. Wow. Kanina may buena mano din yung mga construction worker dito sa kabilang bahay. At talaga pong ang owner ng Jinky's Sari Sari Store ay nagagahol at busy-busy sa pagre-repack ng kanyang paninda. At yan mga kadilag, ito na po ang aming paninda. Ang panimula para po sa aming tindahan. Wow! Yan pinai-arrange ko na namin ni Mama kanina.
Ang kulang pa ay yung mga pangsabit, Mama Hani, sabitan. Para po pwede ka nang maglagay sa mga susunod na araw dito sa may grills. At ito din po, bali ito po ay aayusin pa ni Kasipag, Papa, <laughs> sa kanyang pag-uwi para po hindi na daw kami bumayad. Ito ay kaya binutasan ng ganito ay para hindi po mauntog si Mama dahil nga tumaas po itong flooring. Kaya po yan, binutasan po dito, pinataasan. Bali ito po itataas din po ni Papa tong grills, ipifix na dito sa loob, paloob po ang gagawin daw niya. Kaya yan, hindi pa rin po namin napinturahan. Maganda din po sana ay mapinturahan nga muna bago magsimula. Pero dahil matatagalan pa pong umuwi si Papa, ay kami po ay nagsimula na. <laughs> Thank you, Lord. At thank you din po sa atin pong mga butihing sponsors. <laughs> Salamat po. Maganda ang ngiti ni Mama sa kanyang tindahan. <laughs> Aba, nasa na yung resibo?
Yan na, hindi pa na.
Oh, ito po pati mga kadilag ay yung pong aming pinamili ay worth, magkano ito? 17,385. At yung pong sobra, doon po sa ibinigay ng ating pong mga sponsor sa kay Papa, ay ibibili pa po namin ng iba pang paninda. Tulad po ng alak, tapos po ay bigas. Magtitinda din po ako ng bigas. So, yun po yung aking product, bigas. <laughs> Wow! Dahil yun po ang mga pangunahing bilihin dito sa amin. Tapos ayun, mga itlog pa. Wala pa tayong itlog, Mama. Tapos po yung iba pa, asin. Wala pa din. Oo, nakalimutan natin.
Dapat pala yun ang nire-repack din.
Oho, oh. At isa rin po sa reason kung bakit ang binili namin na hindi namin nilahat doon sa grocery store dahil dito po sa amin ay may nag-aahente. O yung parang may pumunta pong naka-truck. Kaya kapag ka po ano eh, makikita na dito Mama na may tinda ka, ay baka po ikipuntahan na din at tanungin. Siguro po mas mura po doon kumpara doon sa pupunta pa tayo sa grocery store. Tsaka sa pamasahe pala ay kaya mas makakatipid po. Yan. Thank you, Lord. <laughs> Nakakatuwang pagmasdan. Diyan din po muna namin sinabit sa estante. At nasa likod po na yun, itong mga naririto ay yun din po kung ano yung nakasabit dito. Wala pa po kaming sabitan. Yun po ang maigi pang maipagawa pala Mama kay Papa. Papasuyo po natin. Tapos ay, Dito sa kabila ay parang di ba gapot pinaplano mo pang lagyan ng estante para ma-maximize po itong space. Hindi po kalakihan itong tindahan ni Mama pero kapag ka napuno ay madami na din pong mailalaman. Wow! <laughs> Nakakatuwa. Yan po at may dumadating na may daladalang hambor si Ma'am Bibi. <laughs> Pinakisuyuan po ni Mama si Indong na bumili din po ng hambor o yung pong buns dahil mabenta po yun dito. Paninda. Sabi ko, oh! <laughs>
May bakit alis kami? Magkano ito?
Hindi naman, oh.
Magkano ito? 140.
Yeah. Ah, 5 piso ang tubo. Okay lang, at least may tubo.